Ayun, welcome back sa panibagong vlog mga lodi, no. So may nagtatanong pa rin sa akin mga lods. May nagtatanong, no? Sa mga nagtatanong, ito yung mga sagot ko sa inyo mga lodi, no. Ayan, sa mga gustong mag-apply kay Pula. Yan, di natin babanggitin yung pangalan, pero yung kulay banggitin natin, no? Kay Pula. Ayan, so ito yung mga nakalap nating impormasyon. Kay Pula, uh, ang una mong gagawin, ayan, siyempre, magtanong ka sa mga nakapula kung ano yung mga dapat gawin. Pangalawa, uh, mag-download ka daw ng apps ng Pula sa Play Store. Tapos, uh, sagutan mo lahat yon. Tapos meron din training doon na kailangan mong pag-aralan. Tapos pag napanood mo na yung training na yon, meron silang quiz na gagawin. Ayan, may quiz. Sasagutan mo yon kung ano yung natutunan mo dun sa uh, module na yon, yung training na napanood mo. Ayan, so lahat ng module doon o training, kailangan tapusin mo lahat. Pag natapos mo na, ayan, so naka-step two ka na. Pag natapos mo na, step two na yon. So nga step three, ayan, mag-provide ka ng O R, C R ng inyong motor. Tapos, uh, picture ng iyong motor, no? Left and right, no? Yung katawan, body. Tapos, uh, front sa harapan, tapos sa likuran. Ang likuran yung may plate number, no? Nakita. Yon, kailangan malinaw. Pagkatapos nun, ayan, kung nakapag-picture ka na, doon ka sa, balik ka sa module para i-upload. Ayan, i-upload mo. Ang i-upload mo doon, yung O R C R, ayan, tapos sa uh, O R C R, license, yung picture ng motor mo, ayan, tapos selfie, yung picture mo. Ayan, pag okay na yon, uh, mag-automatic yung application, magiging, uh, pag nagkulay green na yon, ayan, so pwede ka nang pumunta sa hub ni Pula. Pag nakapunta ka na dun sa hub ni Pula, siyempre, ang una mo naman ang gagawin, magtatanong ka na naman saan yung step one na uh, linya. Yun. Pagdating dun sa step one, ayan, siyempre, pag nagtanong ka dun, tatanungin nila, oy, natapos mo na ba yung module? Nakapag-download ka na ba ng apps? Pero pag hindi pa, ayan, papadownload nila sa'yo. O di, eh, ikaw naman, eh, magaling ka, na i-download mo na, nabawas, bawasan na yung ano, yung hassle mo, di ba?
So step one ka na. Ayan. So hingi ka ng form. Ayan. So magre-register ka doon, magpi-fill up ka. Fill up form, pipill upan mo lahat yon. Kasama doon na pag na-fill upan mo na doon, i-present mo yung hard copy ng license, O R C R, no? Tapos ang required is yung, uh, N B I kung meron na. Ayan, pero sabi nila to follow. Mga tropa natin dyan nagsabi to follow daw. Yun. So to follow. Pwedeng to follow yung mga, uh, requirements. Ayan. Pag okay na, hintayin mo na lang yon. Ayan. Pag na, na-assess ka na. Ayan, tinatawag na assessment yon. Pag na-assess ka na, uh, kung galing ka sa ibang platform ng M C Taxi, galing ka kay Blue o kay Sky Blue, is ano, yung isa, yung Sky Blue, <laughs> hindi ko kasi alam kulay nun. Kami kasi blue eh. Yung iba, yan, basta Sky Blue. Pag galing ka doon, yan, depende sa, uh, instruction, instructor kung ipapa, uh, road test ka niya, no? Kasi siyempre, galing ka na nga sa ibang platform, mag-road test ka pa. Diba? Depende yon. Pero yung iba, pinapa-road test talaga. Pero mas maganda naman doon para dumaan ka ta- sa tamang proseso, mga lodi. Ayan. So yon, pag tapos na lahat yon, hintayin mo na yung papel mo kung approve ka na. Ayan, hintayin mo na rin yung apps mo kung approve na. Ayan, tapos may ini-issue. Dito ay walang babayaran mga lods, wala daw babayaran ha. Ayan. So meron ka ng available top up. Hindi ko alam, dati may promo sila one thousand. Wow, ang laki nun, di ba? Ngayon, hindi natin alam kung magkano. Tapos may free kang isang, may free kang jersey, may free kang vest, may free kang helmet, depende kung anong available na may bibigay sa'yo. Yun lang ang proseso mga lodi, no? Paano mag-apply kay Pula. Yan. So, sa mga katanungan, pwede kayo mag-comment, no? Pwede, pwede kayo mag-comment sa ating comment section mga lods. So, bagong, bago tayo magtapos, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa sunod kong mga video. Ayan, tungkol naman tayo, tayo dito sa Pula. Ayan. So, yun lang mga lodi, no? Yung ating pinag-usapan ngayong hapon. Bye-bye.